Tomato.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel.
Channel.
Ngayon, nandito naman tayo sa, ayan, pakita mo, videographer yan. Mabalik mo dito. Dito naman tayo ngayon magbablog. Kasama ko yung mga batang nakaraan na kasama ko, si Harry, si Jenny, at saka si Syra.
Jetro. Ay.
Ayan, wala si Jetro. So ngayon, at si Angelica, nabanggit ko na ba? Ngayon, nagbablog tayo. Inaya nila ako mag-vlog. Kaya nandoon lang ako sa bahay. Sabi niya, Kuya Erwin, mag-vlog tayo. Kaya tara, mag-vlog tayo. Let's go, let's go. Samahan niyo kami.
Let's go.
Ayan.
Hello guys! Hello! Hello! Ang ganda ya oh. Hello.
Na.
Ay, na ang ganda.
Ano yan? Sunset?
Yeah.
Tara.
Tara, hi!
Ayan guys. Kasama ko sila mag-vlog. Ayan.
Hi guys! Ha? Ano? Ibon! Nasaan ibon? Ano? Oh, ibon. Burubot pala.
Hi everyone. Ayan.
Naglalabay dito
So, nandito ako ngayon. Kami. Saan ba ito? Ayan, sila Hari.
Hi! Hi! Hi!
Bagong gupit. Sino gupit sa'yo?
Hi! Tito Jimboy lang.
So, punta kami dito.
Hi!
Mag-ikot-ikot lang kami. Unwind na naman. Saan yung ibon?
Tutubi. I know stop.
Tutubi.
Tutubi. Ikaw nga.
Ayan, kasama ko sila. Ayan.
Tubi daw ya, tubi. Tutubi. Hey, yo!
Ayan.
Hey, hey, hey!
So, ngayon po ay Sunday, November
November.
3, 2024. So, wala muna kaming mukbang. So, nag-iisip pa kung ano mumukbang yung next video. So, ngayon yung mukbang, hindi ko alam kung ano mamumukbang next time. So, pero bago yan, hello nga pala sa lahat nating viewers dyan sa, saan ba?
Fishball. Dig!
Sa lahat, sa buong mundo. Sa Saudi, sa Hong Kong, sa Bahrain, saan pa ba, sa Kuwait, kung saan man naabot nitong vlog.
Wala, may tao.
Sunset, ay sunset, sunrise, basta yung paglubog ng araw. Yan. Mga bata. Diyan kayo, picture, picture. Picture, 1, 2, 3. Yan. Okay na. Ayan yung sunset. Ay, araw, oh guys. So, ayan yung paglubog ng araw.
Ano ba kasi ginawa Ilaw din, no? Oo.
Hari, mahulog ka dyan, Hari, ah.
Para maglalim yung ano natin, tubig.
Tapos, dito guys, yung irrigation yan. Diretso yan.
Aray!
Hanggang doon. Ayan. Hoy, mahulog kayo dyan. Shh, mahulog kayo dyan, Hari. Maglusot kayo doon, no? Yan.
Yung sana gawin natin, di ba?
Ayan sila.
Inyo kanina, maligo tayo. Kaso,
Kuya kami, hindi pa natin nagbalik ang bato. Para kahit maligo tayo, gawin pa rin natin ganyan.
meron tayong ano? Oo.
Di ba?
Lalim yung ano, oh.
Ewan ko sa inyo.
Let's go.
Ko daw sila kanina guys sa yung irrigation na yan.
Doon sa baba po, sa baba.
Ano? Oo nga, sa baba. Doon.
Yeah, tupi daw.
Ayan, diretso yung ilog po na yan hanggang doon sa dulo.
Ano? Kuya Chu! Oh, Merry Christmas.
Ano? Alam mo, pinapailaw.
Hala, ibang ano oh. Hala.
Ngayon lang kayo nakakita niyan?
Oh.
Ayan lang ka nakakita niya. Narinig nyo ba yan guys? Ayan o yung ano, yung ang tawag niyan, sunset.
Yes.
Basta ganun.
Sunrise. Sun.
Tapos ayan yung Mount Victoria o yan.
Hindi makita.
Dito sa the second largest mountain in Palawan, Mount Victoria. So pupunta kami dun sa pinakailog. Tas ayun o, kita nyo yung palayan na yan.
Pinaka ilog.
So, hintayin nyo po guys yung vlog namin na magakuha po kami.
Doon, doon, doon.
Guys, hintayin nyo po yung vlog namin na magakuha po kami ng kahoy.
Ang ganun. Kahoy na.
Pang ano? Pang gatong.
Tarik.
Luto po namin. Panluto.
Ayun talaga guys, oh, yung sunset. Tas ayan yung apat na yan.
May nakikita ko, Kuya Erwin, oh?
Ano?
Kaya?
Ayun, oh.
Ano yan?
Na shape?
Oo nga. Hindi, wag mo ba i-video?
Ganda ba? Tingnan mo dyan sa video.
Saan? Wala man makita.
Baba ka. Ibaba mo.
Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun.
O ano meron dyan?
Tingnan mo kasi.
Ito, i-zoom mo.
Hindi yan mazuzoom.
Zoom mo nga, i-zoom mo.
Oh.
Tingin daw.
Ayun, ayun, oh, ayun, oh.
Patingin daw.
Yan.
Dati pa ako nakakita niyan.
Ayun na.
Ano ba yan?
Hindi, tingnan mo, oh.
Ano nga meron?
Ang ganda.
Oo nga.
May maganda ba? O ayan. Kung ano nang nakikita nyo.
Dati pa ako nakakita ng ganyan.
Yeah, picture.
Yeah.
Yeah, picture pang profile. Alis kayo dyan. Pang profile ko nga.
Madilim, oh. Madilim nga, hindi O ayan na. Pinayan.
Ayun,
Hala, ang ganda, oh.
Mamaya may aso, bulin tayo ah.
ngayon lang kayo nakakita.
Guys, hindi nyo makita madilim. So ayan yung tinitignan nila. Ayan, oh. So hindi nila nakikita kasi nga ay madilim. So yung brightness kasi. So ayan yung sinasabi nila, di ba, as go naghati yung kulay, yung tawag nito yung, o di ba? Mati siya. Hati yung sunset today. So ay, <laughs> ayan, maliwanag na, ayan. So ayan yung, ay wait lang. Mga bata tinitignan nila ito, oh.
Gusto ko makita yung angel.
Ay, no, parang ilaw. Kala mo flashlight.
Ayan, oh, di ba? Kung nakikita nyo guys.
Ay, meron pa dito.
So yan, maghati yung kulay, no? Blue at saka parang red. O diba, astig. Yun. Astig.
Pero mas
So itong irrigation na ito, ayan. Yung irrigation na yan guys, yes.
Talaga dito like,
Patubig yan sa mga palayan dito sa amin, sa lugar namin.
parang ilaw din Oo.
Then, ayun. Sana all may palayan. Baho! Bundok dito sa amin yung Mount Victoria. Tapos hindi na nakikita. Ayan, dyan na yung bundok nakikita. Ayan yung Mount Victoria.
Saan mo yung damit ni
Ito yung first, ito first bundok.
92, 1.
Second ito, itong second, tas ito yung third. So itong bundok po na ito, if I'm not mistake, kung di ako nagkakamali, ay ito po ang second largest mountain dito sa buong lalawigan ng Palawan.
Tingin, patingin. Hala, ang ganda na.
Yung first is sa
Pero ito guys, ito ako guys.
Ano mas malayong lugar?
Brooke's Point, Palawan.
Langit o baba?
Ayan.
Langit.
So ayan na sila. So ang layo na ng aming narating. Doon pa dito. Ngayon nandito na kami.
Dito rin kami dati, guys.
Pinagpapawisan na ako. Tara doon tayo sa ilog. Kaya maingay yan, may aso ha. So nandito na kami guys sa may ilog.
Kalabasa.
Nakarating na kami dito. May video ako noon eh.
Ay, hindi ang kinakain.
Mga 2020 pa po. Tapos yung isa 2022. And ngayon lang ako ulit makapunta dito. Ayan sila oh.
Ano, parang niyan.
Pag may aso <laughs> na yan, takbo.
Kulay dilaw kinuha niyo doon.
Pero may kasama kaming aso. Dito na kami ngayon guys. Itong ilog, aray.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Sabi mo, sir.
Itong ilog na ito, dito kami dati naliligo.
Tabi-tabi po. Tabi po.
Ano?
Ayan.
Ilog. Ito yung ilog, be.
Dito.
Ano kami? Ang ganda, oh.
Mukha lang malalim, mukhang mababaw. Let's get in here.
Mahulog cellphone mo dyan, Kuya Will.
Kaya nga.
Dapat pala dito na.
Oy, mahulog si Syra. Dito kayo.
Dapat pala dito na lang kami naligo kanina.
Madumi yan dyan, madumi.
Dito?
Oo.
Uy, sinilas ko. Ano?
Ah, guys, ayan. Dito kami dati naliligo, guys. Sana naririnig ako. Diyan kami naliligo. Ayan.
Baka mahulog ka!
Sa ano na yan.
Gusto ko, guys, bumababa.
Oh.
Ayan, ilog. So, ayun. Ayan yung ilog dyan. Ayan.
Dito, guys. Tara dito. Tara dito, guys. Tingnan natin.
Si Syra, ha?
Ang ilog ba may buhaya? Oh.
So, ayan. Dito kami naliligo talaga dati. Ayan.
Dito po kami dati naliligo, guys.
Tara na, tara na.
Dati, guys, kinagat pa ako ng kuko.
Akit na kayo doon.
Dito mo magpunta.
Yeah, yeah, yeah.
Akit na kayo. Ayan, pabalik na po kami. Sama si Jenny, si Zaira.
Habulin ko to. Tatapon ko na ang aking kapangyarihan.
Lako na!
Ito naman. Oh, isa. Lima lang kita. Wala man dito kung
O, magtakbo, madapa, madapa.
La, sobrang lalim oh. Kababa. May ahas talaga kuya Wen?
Hindi ko ba alam.
May ahas. Yung nagpunta kami dito, nakita ko yung ahas.
So, ayan.
Pero sabi ko kay Erwin, Kuya Erwin, may ahas na dito? Hindi mo daw alam. Pero nakita namin yung itim, dito kami nagpunta. Ay, hala, kala niyo heart oh. Oo nga. Ah. Hala, naging boat. Uy, naging boat ano? Tapos naging L. Tapos ayun na, wala na. Wala na, naging boat na. Naging boat na.
So, ganito po yan, san.
Na. Hello? Sayang. Na, iwanan kita.
Hi, Sai. Hi.
Hi daw, hi. Hi.
Hi.
Hi. Takad. Ay, lakad ka.
Gini, wag ganyan tumakbo ay.
Punta, tinatakbuhan niya yung kapatid mo.
So, ang dilim mo, ang dilim. Parang yung ulap.
Monkey dalawin.
Ayun yung dilim.
Tingnan mo, Kuya Wen.
Ayan.
Ayan nga pala. Binata.
Ayun guys, pabalik na kami doon. From doon to dito. Ayan. Tapos ayan yung mga bundokers. Ayan, nakikita nyo. Ano ba yan? Ayan.
Nagagawa na ng iba, oh.
Oh, ba, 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 ba. So ayun guys. <laughs> Bantot kasi. <clears throat> Parang may puwing yung mata ko kanina pa. So nakarating na kami dito. Pabalik na kami ng aming lugares kasi ang oras ay anong oras?
Sige.
5:39 na ng gabi. Ang daming tutubi oh. Ayan, mga tutubi.
Ala, ayan ako tayo. Tara, say. Pagpasok ko yan.
Ayan, ako po si Erwin Nadura and marami pong salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Maraming maraming pong salamat. And hindi ko na isasama yung mga bata. Doon na sila oh. At ayan po.
Ayan, uy, madilim. Ayan, yung mga ano. And ayan yung bundok, mountain. Ayan, no, di ba? Ganyan. So, thank you for watching this sa atin, sa aking vlog. Kasama ko mga bata, si Jenny, si Harry, si Zaira at si Angelica. So, sa ating mga kababayan dyan around the world, mga thank you, thank you po so much sa ating panonood. Ay, sa ating panonood. Sa inyong panonood, ingat po kayo palagi. Stay healthy po para sa ating mga pamilya. Until next video po, maraming salamat. Bye-bye. Ingat po kayo. Peace.